Jen. Good luck, Jen. Do your best, all right? Win or lose, that's all good. Ano nga yung 6.30 a.m. May tournament si Gian ngayon mga kabisdak. New South Wales uh, State Championship. no So dati pangarap lang namin mga kabisdak na maka-join ng State Championship. Yun, ito ito yung first time na mag-join si Gian. No? Ito na nga sa buong New South Wales ito mga kabisdak, Sa mga athlete ng Taekwondo na you know, kung sino gusto mag-join. Si Giel Miroon dalawang fight ngayon mga 'no so puro championship match different category different weight category. So, 'yun let's see mga and you know good luck kay Giel hopefully Manalo pero winner gold, winner gold, winner lose okay na 'yan as long as nag-enjoy si Giel at yung experience, di ba? Hi, so yung fight niya is 8 a.m. So, you know, samahan niya kami sa vlog na 'to. Ating at, na natin yung uh, mga fights ni Giel. Alright, sandito na kami mga kabisdak sa area yeah, na no, sa event. Dami mga bata na siya. Oh. <laughs> Ito yung nakaka-excite na oh, mga kabisdak na, you know, nakakakita ka din ng ibang mga bata na mga athlete na trying to compete, give their best, no? Ayan, oh, yeah, no, mga athlete, ah. Oh. Yan. Si so, mga kabisdak, andin sa loob ng sasakyan. Uh, pinalitan ni Amin ng pants, at sinuot na yung, ano, groin protector yung groin protector mga kabis yung pamprotekta sa itlog na in case ma-accidentally hindi matamaan ay kinakabahan ako <laughs> kinakabahan ako na. ito pa naman si Gian ang tagal namin umuwi sa bahay kahapon mga kabusdak, kasi birthday ng kaibigan niya mga ano na kami mga 7 7 tapos from 11 at lunch time hanggang 7pm yun magdamag na naglalaro no so yun ang rak. ha good luck kay Gian Nanginginig na naman tayo ngayon mga kabis Wala na nagsuka din Yun mga Jack, may problema tayo mga Jack kasi si gian Sumuka Yung sa biyahe mga Jack Parang nahilo sa biyahe Patay tayo nito Yung energy <laughs> Hopefully meron pa tong lakas no? To. So yun nga Jack. sumuka Sumuka si gian sa loob ng sasakyan Dalawa pa naman yung fight niya ngayon Different category no? Yun know? o, kawawa Alright, buti na lang meron kami dala nitong gato rid. Papainamin natin. Hopefully makarecover. It's alright, Adong. Come on. Come here now. There's a lot. There's a lot of athletes already. Come here now. Come here. Alright. Alright. Okay, it's alright. You can do it. Nahilo to sa biyahe. Nahilo to sa biyahe mga kapisda. All Alright. All right, come on. We're back. Kaya to, Mazak. Kayatu. to. <laughs> All right. Are you okay? Yeah. Good. What, yeah. what belt did we bring? Uh, we bring the green belt. So this is Gian's first time you see the green belt. You want the green belt? Yeah. Okay, that's good. Babe, Mama, what can you say about Gian's fight? Nah, Nisul, so come Before the away. Kira. Uh -huh. Kira. Laki, laki. All right, Sagi, good. Okay, <laughs> the real champ Nana said it's okay <laughs> okay Zach like, nahilo kasi sa biyahe ito Zach at magang maga dito kami sa Whitlam Leisure Center ito ay look Simple. pool ito ah. ayah marami na nakapila dito tayo mga abisda Thank you. Alright, let's find Mr. Adam. Let's find the... Uh... So, this is it, mga na. No? So, dito tayo nagpa-weigh-in ng Friday. Hindi ko pala na-video yun. Ah, Mr. Adam is there, Okay. So, nagsuot na ng uniform mga kabisa. Itong ating atleta, no? Pusong Pinoy. Dugong Pinoy. Yan, yeah, napapractice na mga kabisa. Ito yung team ni Jen, no? So, maganda kasi andito yung teammates niya. Apat sila. Isang babae, tatong ito, lalaki. miniature Garden. Yes, yes, correct. But while you're sitting down there, while you're sitting down, you can still watch uh, their fight, okay? So that you can then... the red dragon team is going. Huh? It's Gian's for mga ka-Zach. It's Jan's with Mr. Gian. Hello, Gian. Pinakabahan so, ako mga ka-Zach. Sinabi. Sinabihan ako na Gian na huwag daw sa video. Yan yung request niya mga ka-Zach. I'll stay quiet. I'll stay quiet. Kasi sinabihan ako na Gian na huwag maingay. Masyado daw ako maingay sa video. <laughs> Prison, like I say, is a I want the, uh, decision. Mm -hmm. Gian yeah, is champion uh... Alright, so we're waiting mga bisdak no, sa second uh, championship match ni Gian. Ano siya nakaupo? Uh, under different category kasi naka-register si Gian sa dalaw uh, dalawang category, both championship match. So whatever the result, at least secure na niya yung isang gold. Alright, so sila na mga kabisdak no? So yun, kinakabahan ako. So ayun si Gian mga kabisdak. Hi. So mas mabigat to na timbang mga kabisdak no? Uh, Hindi to yung ideal weight ni Jian Ang kalaban niya ito One point. Go GN That's a good punch. That's a good punch. Oh! One point. Oh, nice. Come on. Oh, nice.

햇살이 lunch kami ngayon mga no, bisdak dito sa, ano yung na-restaurant ato dito? Basta dito sa, sa Eastern Creek, no? Uh, Mother's Day kasi mga bisdak and then celebrate na din sa pagkapanalo ni Gianok sa Taekwondo. Ang order is pork barbecue. All right. You can try. Churros. You know, my rabis, that Churros is Jian's favorite. <laughs> hot? Is it hot? All right. Okay, you deserve it. You deserve it with all the with all the hard work and the training that you did, and you're a champ. Eat a lot, champ. Mama, what can you say about the champion? Congratulations, Mama. Angie, what, what can you say about Mama? What can you, what do you say to Mama? I'm not, I'm not. <laughs> Happy Mother's Day, though, Mama. <laughs> queen of Queen of Tears. <laughs> queen of Tears. <laughs> one more, one more. One more. <laughs> you know, Ari, let me try. Ama, uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. ito ay only wasa dari malay. Malay. All right, food trip. Cheers. Food trip mga kabis dahil. Yeah, there's a lot of reason. Gian was a champion. He won gold. It's a Mother's Day, and Gian is now New South Wales. Plus, Gian do a turnaround kick. Gian, did you know that he did a turnaround kick during the fight? Yeah. Yeah. Did you plan that? Yeah. That's good. Ito pala yung pagkain na in-order namin mga bizar, no? Pork, barbecue, chicken barbecue, vanilla milkshake, halo-halo, halo-halo. Ewan ko lang kung asan yun. Ah, yung pasta, Yan, yan siguro, babe? Order mo? No. So, wala pa nang isa. Order ni Ami mga kapisa. Happy Mother's Day, Mama. Jen, congratulations for winning gold and becoming a New South Wales State Champion. I don't know what I'm dancing. <laughs> Alright, so kain mo na kami mga kabisdak na. We'll enjoy the food. Ito yung sa akin. So kain mo na kami na siya. Enjoy namin yung